<laughs> Favorite! Ang sarap!
Uy! Uy, uy!
Ate!
Uy, si Pochi! Uy, ano? Adrian, may maganda akong balita sa'yo!
Bakit? Ha?
May balita ako sa'yo.
Ano balita?
Ha?
Ano?
Hawakan mo, hawakan mo, kuya. Ito kasi, chinat ko si
Ano ba?
Oh.
Ella.
Uy.
Chinat. Ba't mo chinat?
Bakit ano ginagawa niya?
Hinilot ko.
Ay, hindi kasi, kuya.
Oh.
Pumunta si Ella ngayon. Bibisita dito!
Ngayon?
Eh?
Oo.
Tama, grabe naman.
Oo, bibisita ko.
Bibisita ngayon?
Love, tulungan mo ako.
Ay.
Para kasi natin to.
Uy, di na, uy. Pagkatapos ng...
Ano ang pagkatas ng alin?
Talagang.
Bilis na! Parang nang
Pagkatapos kita hilutin, hindi mo ako tutulungan?
Best friend,
Tama, grabe ka naman pala eh.
Oo.
mag-isip-isip ka bago mo tulungan. Madaming ano.
Kala mo ba? Oy, oy, hindi mo madadaan sa ganyan. Di na, oy, ayoko.
Sige na, love. Ito naman, ito naman. Tulungan na natin ito kapatid ko.
Uy.
Wala namang ginagawa sa'yo. Ang bait-bait ito. Tara na!
Oh, bait, bait. Tara na. Asa na ba?
Wait lang, mamaya antayin natin dumating. Tapos bumaba na tayo. Kaso,
Kaso anong gagawin natin?
ha?
Anong gagawin natin?
Hindi ko alam eh. Ano ba magandang gawin?
Eh, total, eh, nagpapatulong ka sa akin, di ba? Oh, may naisip na ako.
Oo. Ano?
Uy.
Ano?
Ako na mismo maghahanda para sa date nyo.
Oh?
Uy.
Ay!
Uy.
Uy! Uy!
Kuya, samahan mo ako.
Sagot.
Saan?
Sagot natin yung date nila.
Panahon, ito na bang panahon natin?
Paano mo?
Panahon sa date! Ayaw, ay, parang
Panahon para,
Okay lang magtiwala ka, naka-primo
ayaw.
ano kasi?
gaming ka pa! Naka-primo gaming pa, oh!
Paano? Paano?
Panahon para tulungan ka sa unang date.
Eh, wala ka naman pambiling ulam ah.
Ala.
Alam mo?
Ala.
Ay, hindi.
Ay, meron ba?
Meron yan.
Meron.
Sige.
Meron yan.
Oh, dyan lang kayo ha. At, hindi, ang kailangan mo lang gawin dito is mag-chill ka.
So, ikaw,
Kami na bahala ni Kuya Rico sa date.
O sige.
oo nga. Ikaw lagi mo na lang minamalit si best friend.
Upo ka na lang dyan! Upo ka na lang dyan!
Uy, best friend, ano? Okay na? Okay na yan? Handa na?
Success na hindi.
Uy! Ano na?
Eh, ayan na oh. Ayan na.
Okay na.
Ready na?
Simple but meaningful.
Siyempre, hindi lang naman yan ganyan.
<laughs>
Kailangan din natin ng malupitang plan.
Wow! May bulaklak ka pa!
Naks na oh, tingnan niya. Tingnan niya.
May pabulaklak.
Sana naman nahugot yan.
Basta sabi naman sa isip.
<laughs> Uy. Uy.
Ah.
Ayan na, ayan na. Uy, uy, papasukin mo na.
Pasukin ko na.
Oo, papasukin mo na.
Ay, buksan muna natin, papasukan mo muna.
Hindi. Tawagin na natin si Eden. Sabihin natin na siya magbubukas ng pinto.
Ayun nga, no?
Adrian!
Ay!
Bayaw!
Uy!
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 <laughs>
Uy!
Ay,
Bilisan mo na pag...
Wala naman yan kanina.
ready na? Ha?
Nakashades na bigla yung kapatid mo.
Ang ina, ang pogi!
Lagi ko nakashade, oh.
Pagbuksan na, nandiyan tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ay, hindi na.
Di ba sabi ko sa kanya, sagot ko siya.
Bakit?
Oh, yan, ibigay mo.
Yan, yan, hawakan mo. Hawakan mo.
Okay.
<laughs>
Love.
Ate, bakit may pa ganito? Hindi naman siya yung pinunta ko dito.
Uy! Uy, bak!
Ooh!
Uy.
Bars!
Akala ko ba siya?
Ha?
Kuya.
Akala ko ba siya?
Akala ko din.
Ano?
Hindi, tara, pasok ka na.
Uy, love!
Uy!
Uy, upo ka muna.
Love! Uy!
Yung hinanda ko pala dyan.
Ay, wait lang, wait lang. Para makatotohanan yung video ng dalawa.
Siya daw naganda.
Ay, papaready na din ako kandila.
Ayun talaga. Napaka kasi talagang ate.
Ang bagal mo naman. Ang bagal naman ng ano ko.
Yan, okay.
La.
Sorry, kami yung waiter mo eh. O, yung upuan mo pa, upuan!
Ay, ito tinutulungan eh talaga naman.
Wala bang tubig dyan?
Ala?
O, syempre, ikaw na kumuha. Kami pa.
Nag-request pa.
Tubig, tubig.
Uy, grabe naman talaga yung kapatid mo.
Nakuha ko yung Bebe Loves ko.
Napaka ano, no?
Grabe, napaka-caring.
No? Caring.
Kami ang ano, waiter and waiters. Ang tagal naman na
O, bigyan mo na ng tubig!
Tagal na nagtutubig, oh.
nagtutubig.
Tubig ka muna lang.
Uy.
Uy, love.
Uy, nagmamadali. Nanginginig pa!
Ay,
Ay, ala, yun pala yung pinadala ko, no. Thank you, thank you.
Ayun. Ay, kaya pala pumunta.
Ay, ano muna natin to?
Ang galing ka din, ha?
Kain muna tayo.
ay, sinasabi yung bayaw natin!
Ano?
Kakain na kami.
Ano ba yan?
Ah, kain na kayo, sige na.
O, syempre, total, kakain na sila. Kami, ako na magano, ako na magsisilbi.
Alis tayo? Ay, ikaw na, sige.
Ikaw na?
O, surprise muna, syempre. Alam mo to, di ba? O, 3,
2,
Ako
2, 1.
1.
nag-serve dyan eh.
O, syempre!
Sarap!
Wow!
Sarap!
Sarap!
Masarap yan!
Ang sarap nun!
Ako ang waiter, huwag mo hawakan.
Ang sarap!
Masarap to, bayaw! Bayaw!
Ano yan?
Masarap yan, masarap
Ang sarap!
Bayaw, masarap to.
yan. Masarap yan, masarap yan.
Sarap. Masarap yan.
Favorite! Favorite mo ba yan, Ella?
Favorite ko!
Eh, Ella, masarap yan, di ba? Oh, sarap.
Favorite ko yan eh.
Favorite mo to, di ba? Amoy mo muna.
Favorite mo?
Amoy mo parang di mo favorite.
Uy. Ay, ala.
Amoy mo muna.
Uy.
Bango.
Favorite mo ba yan?
Langit.
Favorite niya! Langit daw, di ba?
Langit.
Amoy mo, amoy mo, amoy mo.
<laughs> Uy!
Ay! Uy,
Langit!
Hindi, syempre.
yummy! Akala mo favorite, parang napipilitan.
Favorite.
Favorite ko nga yan.
Hindi, sweet si Ella kay Adrian eh. Ella, baka pwede mo namang sweet.
Ay, oo nga nang. Napakagaling mo talaga sa mga ganyang best friend.
Subuan mo. Dito tayo nagsusubukan niyo.
Ayun. Subuan mo.
Labo!
Wala.
Bakit? Bakit?
Oh, wala. Oh, dito ka, dito ka. Oh, sabi naman sa'yo supportive yan eh.
Subuan mo. Subuan mo na, Ella.
Oh.
Favorite mo, di ba?
Eh, oh, ito para mas makita natin yung talaga kapugian ng bayaw natin, tatanggalin natin to.
Yeah! Ayan!
Itatasa lang yan.
Yan.
Yan. Oh.
Favorite!
Oh.
Ang sarap!
Sarap! Langit!
Langit!
Bayaw! Bayaw, lalo lapis ito bayaw.
Uy!
Ang sarap ng feeling niyo.
Teka.
Kainin mo na buo.
Parang...
Buo, kulang pa eh.
Kayo naman.
Uy, ikaw na.
Guys, British Gary, ubusin mo!
Kayo naman.
Ubusin mo!
Uy, ubusin.
Bakit wag ka nga makialam sa ano ko?
Ba't parang naluluha siya?
Kaya nga.
Ba't naluluha ka?
Favorite namin yan eh.
Uy! Ngayon, subukan mo ulit, Ella, parang gutom eh.
Okay na.
Siyempre kung favorite nila, uubusin nila yan.
Gutom, gutom!
Gutom eh.
Parang gutom eh, no? Gutom.
Gutom siya, ano, Ella, sabi niya kanina, gutom daw siya.
Gutom. Ah.
Wait lang.
Uy, gutom yan!
Walang kaya.
Magpakita ang gilas ka!
Oo, ngayon lang eh.
Nanliligaw ka, di ba?
Ngayon lang!
Ella, pumayag ka naman na nanliligaw siya sa'yo? Hindi ah.
Pag kinain niya, pag
Uy!
Oo, hindi, hindi.
kinain, pag kinain.
Hindi pa pala.
Ah, pag kinain.
Pag kinain mo ito, papayag ako.
Oh, lalapit ka kuya.
Nga. Baka pwede doon. Uy!
Ano yun?
Uy! Uy, bayaw! Favorite mo yan!
Favorite ko nga to!
O, de, sige na, gutom yan, gutom yan.
Gutom yan, oh. Uy, siya pagkakain talaga.
Uy, nagkukusa!
Favorite ko to.
Uy.
Ayaw magpakuha.
Uy.
Oh!
Uy!
Uy! Uy! Uy! Ba?
Sarap!
Sarap, langit!
Wait lang.
Ha?
CR lang ako.
Uy, bakit?
Bakit?
Wait lang.
Bakit? Anong problema nun?
Matatay yata.
Anong problema nun?
Ella, ano sa masarapan ka ba? Masarap. Ano ka
Nag-enjoy ka naman, Ella. Kami, nag-enjoy kami. Nag-enjoy kami. Nag-enjoy ka?
Hindi po.
Ay.
Ala?
Bakit?
Bakit?
Hindi niya gusto yung ano.
Ay,
Ay.
Uy, hindi,
hindi, favorite niya yan.
Favorite niya yan!
nagustuhan niya eh. Nakita ko, nagustuhan niya eh.
Favorite yan!
Guys, sa tingin nyo guys, nagustuhan ba ni Adrian yung hinanda ni Boss Aris na sardinas?
Sure yan.
Pusuan nyo guys kung ano, kung nagustuhan ni Adrian, pero kapag hindi naman, tawanan nyo. Tawanan nyo itong video na to.
Nice one, best friend!
Ito, parang ano to.
Success, no?